Hello, what's up? Kumusta ang buhay-buhay natin, guys? So, karon mo adto ko og suba kay maligo. I-check na ko suba, guys, kung tinabang suba itong maligo sa suba. I-try lang ako adto kung tinaba kay maligo ko sa suba. Naingalan na suba diri, guys, Titip. Titip ang ngalan sa suba. Tunaanan og kabaw, tunaanan og tawo. So yan. Meron akong sabon, guys. Let's go. Samahan niyo ako mo adto sa Titip para maligo sa suba. So share na ako diri, guys. Share na ako sa inyo kung unsa ka nindot ang Titip diri sa probinsya. Okay. Right. Sabod ko. Ah, guys, ah. Dito ka moagi. Dito ako moagi. Ay, tudlo na mo. I-share naman ako sa inyo. So karon, share ako ulit, guys, sa ako moagi. Padulong sa Titip. Titip padulong. Pa, maligo sa ko! Ligo pa, guys. Ha? Humanatanan! Ato sa ako sa suba! Human nagtugway ang mga hi guys. Well, ka video ko niya kay charge ko na low pads man kit ko. So, yon. Karon ako nag video papuntang Titip para maligo. So da, guys, ako moagi padung sa Titip. Mo ni siya ko diri, guys. Kanang tourist spot. Ay, charot. <laughs> Tourist spot, pero wala pa gyud siya ma-discover ning suba diri sa bukid, guys. Pero pag ni-discover gini siya, so ma-improve pod ni suba, nindot gini siya. Daghan ng mga tourist na moani diri ba?
Nindot lang ni, guys, pag dili siya magbaha. Kanang magbaha pa. So kanang magbaha gud ni ani siya. Sig ulan. So sa sobrang suksok ang ulan, mo taas ang tubig. Dayon dili na siya, dili limpyo ang tubig. Kuan siya, mura siya og lapok. Ay, lapok, sorry. Kuan kay siya. Brown kay siya nga tanan ba? Lubog, lubog ang tawag sa diri sa bukid. Pero pag kanang na ang kanang kuan, guys, kanang na ang tinaw, init ang panahon, then wala ulan, lami kay maligo diri, tinaw kay siya. Tinaw kay siya. Sobra clear kay ang tubig, guys, kita ang bato sa ilalom. So lami, nindot kay magambak-ambak. Yeah. Nindot kay magambak-ambak ba sa titip. Doon ako, guys. Doon sa banda. Doon, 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 doon banda. So hapit ako sa suba. Doon lang suba sa gikan sa kuan, guys, ito sa taas pa doon sa ubos. Doon ra kayo siya. Lakaw, lakaw ra gud. Maligo. Mga tag-init ang panahon. Hindi na maligo, guys. Mayo kay wala po na siya milupad, no? Dili pa ba nakalupad?
Makalupad na.
Ah, dili pa kalupad?
Makalupad.
Makalupad na? Pero di wa siya molupad yun. Dili na na molupad? Dara gyud na.
Gikan mo gud siya.
Ay, giktan. Ah, banto ra. Ah, giktan. Wak ang kwan. Wak wak na yung wak wak ko. Ano, kanang itom kayo. Mana siya wak wak, guys. Oh. Wow. Ang tubig. Perya buyag kay puti kayo. So guys, makita inyo karon kung unsa kanindot ang tubig diri sa bukid, guys. Makita na ako. Check na ko ninyo. Hapit na, guys. Kita niyo na, suba. <laughs> Suba na, guys.
So clear kay ang tubig. Nindot kay maligo karon, guys. Abi na ako lubog kay kaulan ulang ng panahon ba. So wala, di siya lubog, guys. Tinaw kay ang tubig karon. Pero pero. Lami kay siya. Oh, yeah. Kaliguan, guys. Lami siya kaliguan. Ligid mo no. <laughs> Naligid mo no ko, guys. Ah, kana katinawang tubig. Kana katinawang tubig, guys. Clear kay siya nga tanan siya. Oh. Guys ha. Clear kay ang bato, kita kay sa nga tanan. Ano yung ko sa kamay? Wala man buti, wala man bunda akong lubot. Slide lang ko kamay. So ayan. Kita niyo na. Ayan. Kita niyo na, guys. Wow. Mapapawaw gid mo sa kanindot sa tubig pero tinaw kayo, clear kay sa nga tanan ng tubig. Karon. So yan oh. Oh. Yan oh. Ano siya katinaw, guys? Ano siya katinaw oh. Wow. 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 Oh, wow. Wow. Onel! Na, tayo na. Ni ana katinaw ang tubig diri sa titip. Kay wa mo masyado, wala na masyado. Yan guys, oh. Nawa. Oh. Diba? Ni ana kanindot diri, guys. Grabe. Yan guys, nasa ko ng tubig. Kita kanyo na clear kay ang bato. Kita gyud kayo. Oh, ayan oh. Wow. Wow. Ay, pasay-say kay na limatok. <laughs> Joke lang. Pero lagi limatok diri, guys. Pag saya juga, apa kan yung limatok. Siya. Maligo ako, guys. Cellphone. Tugnaw, uy. Grabe pa tugnaw. Grabe kay maligo kay tugnaw kay sa tanan. Ayan guys, oh. Ah, wow. Na. Kay maligo, guys. Bugnaw guys ang tanan ng tubig pero bayag. Ayan oh.
Diba? Sus. Yung ani sa probinsya. Nga sa probinsya, guys. Bah. Nindot kay maligo, no? Paka-experience gud mo kay ay, nindot maligo. Oh. Grabe. Na sobrang nindot kay kuan, guys. Ano na ang tubig karon, pira buyag. Tinaw kayo buyag ang tubig. Grabe. Huh? Ito tubig. Sarap, guys, maligo diri sa Titip. So kanang mga wala pa ka diri sa Titip, guys, search nyo lang. Free lang maligo diri, guys, sa Titip. Anytime pwede maligo diri sa Titip. Ay lang ba kay lubog ang tubig. Nindot man sila kung tinawag, nindot ang panahon. Wala ulan-ulan ba? Para tinaw kay sa tanan. Ang tubig. Mga celebration, mga picnic, kung may mga celebration, o kahit wala celebration, guys. Wanahan mo ano diri. Si ano lang mo para maka try pod mo maligo diri sa bukid sa Titip, guys. Ta. Na? Ngani akong giliguan, guys, kana mabaw mabaw ra ni. Kung moadto kita dito sa lalom, guys, kita niya na yan. Diyan sa may mga kahoy na yan. Ayan, lalom gina siya diha sa area na yan. So pwede tang maadto dito. Pero ako ra man isa naligo gold. Eh siyempre, eh di ako mag-swimming swimming sa mabaw-mabaw. Di ko maadto dito. Okay lang ta kung daghan. Pwede mo dito pag daghan, guys. Pero ako ra man isa. So, di ako sa mabaw.
Yan. So, bye-bye na, guys, kay maglangoy-langoy sa ko, ha? Mabu.